Alam mo, kaya nga ako inis na inis eh. Ang dami yung nag-message sa akin pagkatapos ko nilabas yung tungkol sa P D P. Alam nyo, ako kasi ang tipo ng taong hindi ako humahalik sa puwet ng kahit sino mang tao. Tandaan nyo yan. Even with the, baka sabihin ninyo, ay kay Duterte. Hindi. If I don't like something, I don't like. I don't like, I don't care. Hindi mo siya nagpapalamon sa akin eh. Kay Pastor Quiboloy sa K O J C. Hindi din. If I see something wrong, pupunahin ko yan. Kung sa tingin ko may maling move, pupunahin. Nagkakataon lang talagang pareho kami ng puso. Ito walang biro ito ah. Yung puso ni Pangulong Duterte parang pareho ng puso ni Pastor Quiboloy. Kaya nagkakatugma-tugma kami. Kasi yun yung gusto namin mangyari. Halimbawa ito, ang ganda eh. Tingnan niyo yung initiative ni Pastor ha. Manual recount tayo. Tas kahit manalo ka siya, hindi siya papayag na maging senador. Out na siya. Ginagawa na lang niya ito for the twenty twenty-eight election. Mga kababayan, lalo na yung mga Iminatics dyan, umimik kayo. Kung hindi kayo umimik, mahahalata talaga na si Imee lang ang kinampanya ninyo. Kung kayo ay Duterte supporter talaga, mag-ingay kayo dito sa manual recount. Pag nawala na naman itong issue na ito, ay naku po, twenty twenty-eight, wala na. Alam na natin kung sino panalo.